Papanoorin ko ba?
<laughs> Hindi, hindi naman na ano yung boses lang siguro. Kaya pala siguro yung pinahan na kaya niya yun. Ay, malayo na. Hindi pala niya nadinig yung paglagabog.
Hindi naman tayo lumagabog. Dumulas lang talaga.
Kaya nga, madulas talaga yung daan. Kaya pag ganung bangkingan, Neng, huwag kang <laughs> ano dun sa mismong daanan. Kung maaari doon ka sa malawak ang ano, hanggat pag may kasalubong, titigil.
Ay, layo na nga nila. Ito din, madulas.
First time mo eh, kaya nagulat ka lang talaga.
Gulat lang.
<laughs> Pero ang second time, hindi na.
Kami natumba!
Ma- Muntik na, muntik na mapunta na, matutulan ng paa si Princess.
Hindi na.
Bitaw! No, ay, ikaw?
<laughs> Wala.
Napano ka?
Maputik lang talaga, madulas yung daan.
Wala naman. Madulas yung daan.
Kasi doon nga siya nag...
Ay, siguro tumabi ka ng tumabi.
Kaya nga.
Oo, nasa tabi.
Hindi dapat ikaw tumabi at madulas.
Sumunod kayo!
Sumunod ako kay Okoy ay.
Sumunod kayo, Koy!
Ay,
Dapat sa akin ka, sabi ko sa'yo, sumunod sa akin.
<laughs>
Sumunod ako sa inyo.
Kasunod.
Dapat ay lalaki ka ng kurugba mo na may
Oo.
oo.
busina.
Mm-mm.
Better luck next time.
Huwag ka pating tumabi at madulas.
Okay, mauna ka.
<laughs> Nasunod sa'yo, okay, wag kang ano.
Sumunod ka Sumunod ka rin sa akin.
<laughs> Okay, wag kang, wag kang ano, sa'yo nasunod. <laughs>
Hindi, pero kung wala akong angkas doon kanina, kaya ko yun. Pabababay niya sana kita ay pataas. Pero hindi, dito ay sinundan ko talaga si Ukoy, kaya ako'y natumba.
Madulas talaga.
Iyan yung mataas ano, ate. Ito, ito na yun, di ba?
Oo. Yan yung unang ano, oo, yan yung unang akyat na paliko doon na mataas.
Ito yung nauna mataas.
Mm.
Ay, ito no, magandang daan dito.
Oo.
Pero at least maano na ang daan dito.
Saka, mm. Yan, mamaya dito ka sa kaliwa dadaan. Huwag dito sa tabi-tabi. Delikado talaga dyan. Yung paa naman mamaya.
Parang ito gaya do sa ano. Ito bang preno ito? Saan ba to? Sa huli? Hawak ko preno eh.
Dito na tayo sa kabayanan.
Yung hindi ka naging success sa makipot, sa maliit na ano lang, ito anong daan-daan. Ito ng Sabang.
Pupunta na yan sa bang.
Diyos ko. Oh, ganda na pala dito. Ganda na dito.
Dito yung daan papuntang Alabat Falls. Ayan, sa kalsadang iyan.
Ito?
Oo,
Oh, alam pala naman ni Jopay ay kung saan. Kaya may isa, mas gusto ko nauuna ako. Noong nag-Quezon din kami, ang ako din ang nauna. Ako'y takot din doon sa Quezon, gawa na yung biglang liko.
Mm.
Di ba pagbaba biglang liko?
Mm.
Parang dyan.
Dadalawa naman ang bundok doon. Dito yung ano, puro ahon lusong.
O yun nga lang, dadalawa ang bundok.
Mm. Ay, takot pa dito eh.
<laughs> Tsaka mahina ang takbo ko, ate.
Ah.
Wala akong twenty kanina, ay hindi ako makaahon.
Hindi ko naman inisip yung motor. Ang inisip ko ikaw. <laughs> Baka magkagasgasan.
Babalik ng Kuwait na may gasgas. May souvenir ba? Hmm. Ganito rin sa Sabang daan, hindi.
May mas maliit pa dyan ang daan eh. At talagang may kakikutan na akala mo ay ano lang, ah, ma, hindi siya pwede road eh. Parang yung daan lang na magkapit-bahay.
Oo. Taas.
Galing ni Jobay mag-drive. Si Bunbun ay nakapunta na dito na ate.
Oo. Paano, eh, planong-plano. Bago hindi naman natutuloy, ang gawin ni A J at saka ni Bon, tuloy nga nila silang dalawa. Sabi, oo, sabi may pupuntahan daw.
Silang dalawa lang.
Na, nakarating na ng Villa Norte yung dalawa.
Oh, mataas din pala ito. Ano? Hmm, mamaya, paunahin natin sila.
Hmm.
Wala, matirik. <laughs> Lord. Paunahin natin. Galing naman. Ah, hindi naman pala masyado. Woo!
Oo, success.
Meron pa?
Wala na.
Yeah. <laughs> Ate muna, paunahin sila. Paakyatin muna natin ito. Hirap na hirap din ang motor, oh. Hirap din.
Salida eh.
Last na to. Bilis, oh. Hindi ako na ano, ha?
Wala na.
Meron pa.
Yan lang. Hindi naman masyado.
Maganda pala ang daan dito, ano?
Mm-mm.
Dugtungan ito sa bang.
Ha?
Dugtungan ito sa bang.
Parang ganun.
Ay, di ba yung sa bang eh,
Ay, ano, Pambuhan. Yung pinakang dulo ng Pambuhan.
pampuhan ito? Ang dugtungan ito.
Mm-mm.
Ah, yung Sabang pala, doon pala yung may lupa ang mga papa.
Saan?
Ay, hindi pa ako nakapunta doon. Sa Sabang. Aroy, anong hirap naman doon ng daan.
Aba, ay sabi sa iyo parang iskinita lang na kaliitan. Diyos ko. Tsaka <clears throat> ninerbyusin ka ngang mag-ano kasi yung daan napakakipot. Walang isang ganyan 'no. Halos
Aro, motor lang nga daw doon.
Oo, tapos oo, tapos bangin.
O kaya, ano, <clears throat> bangka.
Mm. Bangin ang halos aanuhan mo 'pag na 'pag napamali-mali ka ng ano, bangin ang iyong babagsakan grabe.
May lupa din ng mga papa. Hindi pala doon pwede. Oh, gaganda ng bahay nila.
Oo, magaganda dito ang bahay. May mga beach may mga beach beach pa nga.
Ito, ganda.
Magaganda ang bahay dito. Imagine yung hirap ng bahay ng daan, may mga bahay pang magaganda dito.
Mm. Mga baybay na talaga.
Hmm.
Maganda rin din sa ano, kaso ang maganda rin dito gaya sa sa ano. Yan ay inaalala ko rin ang ang dami. Pero maganda rin, hindi pa rin.
Nakarating sa kami dito ay nung ano eh, kami ay naka-Pajero na sasakyan.
Aba, mahigit kinaya.
Hilux.
Ah, Hilux. Kaya nga.
Lakad kami, pagkadating doon sa hindi na kaya ang sasakyan, lakad.
Dahil mabigat.
Mm. Pero ang motor nakakaano naman, diretso, konting lakad na lang natin kaya ng motor, eh. Nagtatayo din pala dito ng ano nagtatayo din pala dito ng kubaan.
Ah, may ano na ba dito?
Para sa coconut sugar.
<clears throat> Mm.
Ito beach ito, isang ito.
Diretso. Aba, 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 aba. Parang <laughs> hindi ko na naman makita, hindi ito matuloy na matumba.
<laughs> Hindi pa. Hindi man lang nakakatakot.
<laughs>
Kaninong resort naman?
Ewan ko ba.
Alam naman pala ni Jopay ay. Siguro si Jopay nakapunta na dito.
Yan, pala yan. Doon pa nga sa Punong Pasig daw ay.
Hindi ko pa inapuntahan ko ng Pasig. Ay, doon naman yata aarkila ka ng bangka.
Hindi. Bangka.
Dito ba ang daan?
Mm.
Si Jopay nga alam. Tara yung Jopay.
Dito kami nagbabili ng sasakyan.
Ay, pwede pa natin dalahin.
Oo naman. Yung sasakyan natin hindi lang kasya.
Oo, hindi na nga. Kasya pa to kung may sasakyan. Ah, ito ba yung sinasabi mong maliit na daan?
Hmm. Motor lang ang ano.
Kaya to.
Tricycle.
Huwag lang bangin ang babagsakan.
Yan, dyan na natin ibababa ang mga motor.
<laughs> Kaya naman pala pag tricycle.
Aba, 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 aba. Aba, aba. Dito kami magagasgasan. Diretso pa!
Diretso pa daw.
Yan. Yan, ipag-iwanan.
Huwag na.
Hindi, dito na lang talaga ang motor.
Patay mo na ate. Para